Aries, ngayong araw ay may malakas ka namang positibong enerhiya na pwede mong magamit para sa pakikipag-deal at may lalabas mo ang iyong katalinuhan, at sa ibang bagay ay huwag mo na gawin muna lalo kung may inaayos kang dokumento, dahil wala kang maaayos. Mas mainam pa na makasama ang mga minamahal mo ngayong araw, para mas maging masigla ang iyong kalusugan at isipan ayon sa iyong gabay, at huwag ka rin masyadong mabait sa ibang tao dahil sila ay mga tukso ng gastos para sa iyo ngayong araw. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung mayroon sa iyo na magpapasama sa pakikipag-usap, dahil nga nasa pamilya mo ang kasiyahan ng iyong isipan, ay iyong samahan para mas maging maayos na resulta ang inyong magagawa. Sa pagmamahalan ay maayos na masaya, walang senyales na problema, kaya pag-unlad ng buhay pamilya at lalong dadami ang good energy sa tahanan na mag-aalaga ng bawat kalusugan at kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 20 at number 33 at number 19. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Kahit naaayon ang iyong diskarte sa kausap kahit wala kang nakikitang interes siya ay ituloy mo lang na gawin dahil hindi naman siya umaalis, kaya pinag-aaralan ang iyong mga sinasabi at kung makukuha mo ang kanyang tiwala, ay malaking tulong sa iyong mga project na may tuloy mo na, at sa mga usapang kapatid ngayong araw, kung meron bigla ang usapan ay maging mahaba ang pasensya. Sa mga madidinig kung hindi naman sila talagang nakakatulong sa iyong pamilya, ay magpaalam ka ng maayos nang tapos na ang mga nadidinig mong negative energy. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera kung ikaw ay nagkakaproblema, basta magdasal ka at maging mas matyaga pa, at magtiwala sa sarili at matatapos ng maayos ang kagipitan mo sa pera.
Sa trabaho ay maayos sa gawain, walang senyales na problema, dapat lang ay maging mas maunawain sa mga kasama sa trabaho, kahit sila ay tukso ng kabusitan ngayong araw ay magpasensya, nang makakatapos kang masaya sa mga ginagawa. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 44, number 5 at number 17.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mayroon kang mahinang buenas na araw, kaya huwag ka na tumuloy muna sa mga dapat na gagawin ang pinapahiwatig. Magstay ka sa pamilya, o sa mga kapatid na alam mong may negosyo at doon ay makakakita ka pa ng ibang idea na para naman sa iyo na gagawin. Kung magnenegosyo sa hinaharap, huwag mong ipapaalam sa iba ang malalaman dahil para sa iyo ang swerte na bagong idea.
Sa tahanan ang pahiwatig ay pag-aalaga ng bawat kalusugan, ng pamilya, maging maingat sa mga gagawin dahil may senyales na may dadalaw, ng hanging nagpapahina ng kalusugan sa bahay, kaya laging mag-obserba ng makaiwas ka sa gastos ng malaking pera. Sa iyong pera kahit pa may ekstrang ipon na pera, ay huwag ka magpapautang sa ibang tao ngayong araw, dahil kagalit ang makukuha at wala nang maibabalik sa iyong pera. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 30 at number 10. Cancer, ngayong araw ay mas mainam sa iyo na may maselang ugali, nang walang makalapit na ibang kakilala, na lihim lang na masaya pero puro inggit ang nadarama nila sa iyo. Ang pinapahiwatig mas mainam pa ang walang kausap, may mahina kang kontrol ngayong araw ng iyong kabaitan, kaya mas naaayon pa ang walang maging kausap, para makaligtas ka sa mga hihingi ng pabor. Sa trabaho ay walang senyales na problema, kung sa mga gawain ay maayos ang lahat, ang dapat mo lang iiwasan ang kasama sa trabaho, na gustong mabitag ka sa maling pag-iibigan, kaya laging mag-ingat ang pinapahiwatig.
Kung may plano kayo ng minamahal, ay mas mainam na tumuloy kayo para makagawa ng kasiyahan sa inyo sa bawat isa, at magbibigay ng ikakalakas ng katawan, at good vibes ng swerte sa mga magagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 26, number 14 at number 32. Leo, ngayong araw kung may ugali kang madaling lapitan at nagbibigay ng tulong ay iwasan mo muna, dahil hihina ang iyong mga swerte dahil ang mga natulungan ay hindi naman napupunta para sa ikakasaya nila, pananamantala lang ang nasa isipan nila, kaya walang maibibigay na good energy sa iyo ng swerte para ikaw ay lalong umasenso, hinihila ka lang sa kawalan ng swerte.
Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang laging makaiwas sa problema at kagalit na tao. Sa minamahal at magulang ang iyong kusang bigyan ng pera para lagi kang may gabay ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ang dapat mong gawin ay maging mas maingat sa mga gawain at pagsasalita ng maging sa pagkontra o pagbibigay ng kaalaman o mas manahimik na lang nang makatapos kang masaya sa mga gawain, at makakauwi ka ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay maayos na masaya, ang ugaling maunawain, ang nag-iipon lagi ng masayang pamumuhay, sa pag-iibigan at naaalagaan ng maayos ang kabuhayan ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 24, number 9 at number 17.
Virgo, ngayong araw ay maayos na may masigla kang enerhiya. At kahit simple ka lang ang iyong pamamaraan, ngayong araw ay hindi kayang matalo ng mga kadil ang pahiwatig basta lagi kang makikinig muna bago gagawa ng aksyon at makukuha mo ang kanilang pagtitiwala. Ang isa mo lang dapat kontrolin ay ang maawa ka kagad sa ibang nangangailangan ng tulong na mapagkunwaring tao, dahil kung maaawa ka ikaw din ang magagastusan. Kaya layuan mo na kagad ang mga ganyang tao ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan may senyales na maging striktong ugali ka ngayong araw, para walang magtangkang sila ay tumanggap ng bisita, para walang makakukuha ng naipong swerte sa bahay na para sa inyo lang talaga. Sa may negosyo ang pahiwatig ngayong araw, sa lahat ng oras ay maging istrikto nang makagawa ka lagi ng pagbabago na maganda sa iyong negosyo, at makikita mo ang tunay na iyong maaasahan na tauhan. Sa trabaho ay walang senyales na problema, maayos ngayong araw. Sa mga gawain ang iiwasan ay mga kasama na mahilig magdidikit sa mga superior, dahil tukso siya ng pagkakagastusan at mga kaiabangan, kaya umiwas ka muna ngayong araw sa kanya. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 20, number 14 at number 32. Libra, ngayong araw malakas nga ang iyong aura ng pamamaraan sa mga dapat na gagawin, pero may aura ka din na madaling maawa, kaya unahin mo ang mga deal na usapan saan ka pwedeng kumita, at iwasan mo naman ang mga usapang alam mo na magagastusan ka ng maging masaya ka ngayong araw, at kung nagnanais ka makagawa ng negosyo, ay wala pa sa tamang pagkakataon, mag-focus ka na lang muna kung saan ka kumikita ng maayos, nang makaipon ka ng perang pwedeng gawing kapital sa negosyo, pag andyan na ang pagkakataon ang pinapahiwatig. At iwasan mo lang makapagmura ngayong araw, para hindi ka mawala ng positive energy ng swerte sa mga gustong gagawin. Sa iyong pera ngayong araw, ay wala kang gagawin paglalabas, maging masinop ng pera nang makaiwas ka sa makagalit na mga tao ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ay pwede kang makatulong sa mga kasama sa trabaho, kung iyong gugustuhin nang lalo mong makuha ang pagtitiwala ng ibang superior ang pinapahiwatig, na magbibigay sa iyo ng pag-asenso sa hinaharap. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 20, number 19 at number 5.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda naman. Ang iyong aura na magagamit sa mga usapan na pwede kang makabuo ng deal na maayos, pero mas naaayon na gamitin mo sa pamilya ang iyong aura ng katalinuhan para kayo ay makapagplano ng isang maliit na pwede ninyong pagkakakitaan. At ngayong araw din ay mas mainam na makapunta ka sa bahay ng Diyos, para hindi mapuntahan ng nagpapahina ng kalusugan, dahil sa iyong kasipagan sa mga ginagawa, na para sa pamilya nang makaiwas ka naman sa mga gastusan. Sa trabaho ang dapat mong iwasan ay magkamali sa ipapagawa ng iyong superior, dahil kahit mabait siya at hindi ka nga mapapagalitan, ay magpapabagal naman ang iyong pagtaas ng sweldo, kaya maging maingat sa mga ginagawang trabaho na dapat ay maayos na matatapos. Sa iyong kalusugan ang pinapahiwatig ay umiwas ka muna kumain ng magpakabusog sa gabi, at iwasan din ang mga masesebong ulamin, ngayong araw nang mapanatiling malusog ang katawan, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 21, number 8 at number 32. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malakas
Ang iyong pakiramdam, dahil mga tuso ang pwedeng mong makausap na gusto lang na makuha ang iyong mga diskarte, kaya kung may maramdaman ka na, ay iwanan mo na dahil pinasasaya ka lang nila para maibibigay mo ang iyong mga kaalaman ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay umiwas muna sa pirmahan kahit pa mga kamag-anak ang kadil, para makaiwas na rin kayo sa pagkakagalit sa hinaharap. Sa ibang araw ka pumirma pag napag-aralan mong muli, at makagawa ka ng pagbabago sa pipirmahan.
Sa iyong pera kung may naiipon ka, ang pahiwatig ay maganda sa iyo ngayon araw, ang magpautang at tumulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad sa iyong pera para sa pamilya. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya ngayong araw, walang senyales na problema ang lagi mong ginagawa, na nagpapasaya sa pamilya ay talagang nagbibigay ng good energy sa tahanan para laging nagkakasundo at pag-unlad ng ikakabuhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 31, number 16 at number 20.
Capricorn, ngayong araw maging matahimik ka sa ibang kausap, at umiwas ka sa mga usapan na pagtungkol sa pagnenegosyo, dahil wala kang aura na magkakasundo kayo ng makakausap, kaya umiwas ka muna sa ganoong pakikipag-usap. Ang iyong aura na buenas ay nasa pamilya, kaya kung may plano kayo na pwedeng kumita, ay dahan-dahan lang sa inyong gagawin, at maitatama ninyo ang lahat ng gustong plano para sa naiisip na pagkakakitaan. Sa tahanan ngayong araw ay bawal kang tumanggap ng bisita, dahil magbibigay sa iyo ng gastos, at baka mabigyan ka pa ng bad energy para ikakahina ng kalusugan ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ka magpahiram sa ibang tao, at magbigay ng pera sa pinsan at pamangkin, nang makaiwas ka sa biglaang gastusan na hindi mo inaasahan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 21, number 14 at number 39. Aquarius, kung may deal ka ngayong araw ay good ang iyong katalinuhan ang pahiwatig, basta maging dahan-dahan ka lang sa mga ginagawa, at kaya mong maging maayos ang usapan para magkasama kayo sa mga gustong gagawin, at huwag ka lang magbibigay ng iyong address para safe ang iyong mga kaalaman. At ngayong araw kung may biglaang dumalaw na kamag-anak, at may dala siyang proposal na pagkakaperahan, ay iyong pag-aralan, dahil may senyales na makakagawa kayo ng tagumpay na masaya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ang pahiwatig ay maging istrikto ka ngayong araw, kung meron silang ilalapit sa iyo ay huwag ka magbibigay kagad ng pagsang-ayon, hayaan mo siyang mag-iwan ng kaalaman niya papano siya makakabayad. Nang makita ng kapamilya, dapat ay pinag-iingatan mabuti ang perang kinikita ang pahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 16, number 32 at number 25.
Pisces, ngayong araw may senyales sa iyong transaction, kung magiging maunawain ka ay pwedeng maging maayos ang lahat, maunawain na hindi ka maiinip sa mga kausap, dahil kung makikinig ka, ay may malalaman ka na pwedeng totoo ang kanilang projection sa pagkita ng maayos na project, basta huwag kang maglalabas ng pera, kung hindi pa sila nag-uumpisa para makasigurado kang hindi ka matatakbuhan nila. Ganyang talaga ang negosyo, dapat ay wise ang pinapahiwatig. Sa miyembro ng pamilya ay lagi kang mag-obserba, may pahiwatig ang isa sa miyembro ng pamilya ay pwedeng madalaw ng karamdaman, kaya dapat na maagapan ng walang maging gastos, na malaking pera sa hinaharap. Sa trabaho ay may senyales na suliranin, sa mga kasama sa trabaho, na mga mainggitin sila, ang iyong pakiramdaman dahil sila ang pwedeng gumawa na ikaw ay magkaroon ng mabigat na gawain. Sa pagmamahalan, ay pag-asenso pa rin para sa pamilya, dahil hanggat walang pag-aaway ang pag-iibigan, ay laging may grasya ng pag-unlad ang kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 35, number 10 at number 21.